Ng araw po, ah, natatandaan nyo pa ba itong ano, itong bougainvillea ko na to? Ah, four weeks na ngayon na isinampol ko sa inyo, na binidyo ko sa inyo ito. Ito yung galing sa lilim na maninipis yung mga dulo niya. Ang pamagat ng video ko, simpleng pagpapabulaklak ng bougainvillea. Ah, saktong four weeks ngayon. Ito yung mga, pasensya na ho kayo, malapit sa highway, magulo. Ah, pinutol ko yung mga dulo. Ah, dulo lang ang tinirim natin kasi yung mga dulo nito, yung mga payat kasi galing sa lilim. Ito, ito na siya. Makita niyo yung mga putol niya, ayan o. Ah, ito dito, naputulan natin dito, ayan o. Ah, namulaklak na dyan. Ah, dito, gawin natin dito, pakita ko sa inyo. Kasi ang mga dulo nito noon, ah, nakalilim, mga payat na payat. Ito, ito yung mga pinutol natin. Wala pang bulaklak dito, pero yung mga iba din niya, ah. Ang daming bulaklak oh. Ayan yung mga pinagputulan natin dito. Ah, saktong four weeks ngayon. Ah, di ba? Ang galing. Ang daming bulaklak na oh. Kasi pagka nalililim nga yung mga bougainvillea, hindi na mamulaklak pagkaraan yung mga sa kanya, ah, mga maliliit yung mga dulo. May makita ninyo nung maiinit, kasi nung tinirim ko, inilagay ko na sa init. Oh, na direct sunlight na siya, di ba? Ang ganda, no? Dito yung ano eh, ah, butterfly ito. Ang ganda. Ayan, i-example ko ulit sa inyo kung paano yung ginawa ko dito, yung hindi makakapanood, hindi pa nakakapanood. Pero yung nakapanood na, ah, siya ito. At kung gusto niyo panoorin yung video ko na yon, four weeks ngayon, simpleng pagpapabulaklak ng bougainvillea. Ito yon. Pero may sample pa rin ako dito para makita nyo yung ginawa ko doon dati. Di ba? Ang ganda, di ba? O, ito na. Daming bulaklak, oh. Butterfly ito eh. Andito yung isasample ko sa inyo. Ganito siya dati. Sorry, nabaliktad ko. Ganito siya dati. Papapansin nyo yung nakalilim na bougainvillea, ganyan, malalambot ang dahon. Ito, Violet September ito. Mamulaklak man siya, dulo-dulo lang. Makita nyo. Uh, ayusin uli natin ito, papakita ko sa inyo para magkaganon. Gandang-ganda ako ngayon dito eh. Saka talaga maganda itong ano na to. Ah, butterfly na to. Ganito lang ang gagawin. Pakita ko sa inyo. Number one, mapangit dito sa sanga sa puno. Ito yung mga sanga sa puno. Tanggalin na natin ito. Yan.
Ah, pansin nyo, ganito ang ano, dahon ng mga galing sa lilim. Ito nakalilim kasi ito doon sa pwesto ko doon, sa doon sa kabilang isang may pader doon. Tanggalin na natin. Pati hanggang dito para mas maganda. Ah, papabulaklakin uli natin ito sa loob ng four weeks. Kasi yung ano, ah, nag-uumpisa nga ito pagka ginanito natin. Sa abunuhan natin ito eh. Pagdating ng twenty days, ah, mag-uumpisa na siyang mamulaklak. Hanggang thirty days, ah, full bloom na. Ito eh, four weeks. O, ayan, tingnan nyo, ang daming bulaklak. Ganito lang ginawa ko doon. Kung hindi nyo napanood yun, ganito lang ginawa ko. Ano ba to? Yung mga dulo lang ang tinanggal ko. Ah, ganyan. Pero yung pagtitrim natin, lambot yung mga dulo, di ba? Ah, nakalilim kasi kaya ganito. Pero yung pagtitrim natin, kahit mga dulo, hindi basta yung nagtitrim ka lang. Dapat ipo-form mo kung paano yung ano, kung paano yung magandang form niya, hindi yung basta puputulin mo lang, bangki-bangking naman, di ba? Ah, hindi naman sakto. O, ayan. Ganyan lang, kakonti. Di ba, maganda ng forma o pabilog na. Kaysa kanina, ayan ah, ganyan na ah. Kasi yan, ah, bago mamulaklak, mag-uusbong pa rito. Mag-uusbong pa siya na pakonti-konti. Yung mga usbong niya dito na maliliit, lalaki yan. Pagkaran siya kasi mamumulaklak. Kaya pagka yung mga halaman nakalilim, huwag nyo nang asahan na mamulaklak ng marami. Pwede siyang mamulaklak pero konti-konti lang. Saka yung mga dulo niya, maliliit. Ah, para bang malambot na malambot yung mga dahon niya. Ah, ganyan. Ganito lang ang ginawa ko dyan. Nilagyan ko lang siya ng triple fourteen dati. Ganito. Ito yung pampabulaklak na ginagamit ko lagi na triple fourteen. Pero pagka yung walang dahon, yung mga ganito, ah, yung bagong galing sa pamumulaklak na sobrang napahirapan, kumalbo na yung mga dahon, hinahaluan ko ng urea. Pero itong ganito, hindi natin hahaluan ng urea, urea kasi malusog naman. Kasi yung mga dahon niya malalambot. Ito lang ang ilalagay natin. Isang kutsara lang ang nilagay ko doon. Sakto isang kutsara. Magaganyan lang kayo isang kutsara. O, ganyan. Yung sakto lang. O, ganyan lang. Papaikot lang natin dyan. Apat na side. Yan.
Yung apat na side na ganyan. Yun ang nilagay ko doon. Makikita nyo kung panoorin nyo yun. Ganun-ganon ang ginawa ko. Di ba napakakonti lang? Minsan ko pa lang na nilagyan yan, hindi ko na inulit. Minsan lang, noon lang. Hindi ko na inulit lagyan. Pero kagandahan kanina sa kanya, na, na direct sunlight, kaya siguro nakatulong na malaki yung ganun. Kasi mapapansin nyo yung dahon niya. Ah, kasi dati eh, parang lalambot ang dahon. Ngayon eh, makakapal yung dahon niya. Oh. Ah, talaga malusog siya. Eh, yung bulaklak niya eh, ngayon pa nga lang, ah, hindi pa nga full bloom ito eh. Oh, pero ang dami oh. Ah, bulaklak niya. Halos lahat ng ano, dulo. Magpo full bloom pa yan. Oh, ayan, natin yung dami. Oh, maliliit pa kasi yung mga bulaklak niya eh. Dito sa ibaba, ah, medyo talagang malalaki na ito na. Oh. Oh, ayan, malalaki na. Pero dito sa taas niya, talagang maliliit pa. Oh. Ngayon pa lang kasalukuyan bumubuka yung mga bulaklak niya. Eh, pupuno pa yan. Ito, sa loob ng ganun uli. Kasi pagka, sabi ko nga, uh, twenty days mag-uumpisa ng mamulaklak. At uh, four weeks, mamumulaklak na naman. Pagkatapos ng mga diligan na ganyan, nakwento ko lang. Uh, di, uh, didiligan lang natin. Pero huwag nyo ilalagay dito sa may puno ah. Dito lang sa gilid. Kasi masisipsip naman ang ugat yan. Hindi bali na pag nagdilig tayo, may napuntang konti dyan, okay lang yun. Pero huwag lang yung purong-puro na ilagay nyo dito sa may puno. Didiligan lang natin na ganyan. Kakalat yan pero hindi naman mapupunta doon sa pinakapuno niya. Kaya yung triple fourteen yan. O, pangalawang araw, diligan nyo uli. O kahit bukas pwede rin diligan, kahit konti lang, huwag nyo nang dadamihan. Kasi pagka dumami naman masyado, ah, tatapon naman yung abono natin. Eh, ito kasi, uh, unti-unting nalulusaw ito, hindi agad-agad malulusaw kagaya ng mga ibang abono. O, ganyan lang gagawin ninyo ito, ah, sa loob uli ng ano, ah, four weeks. Ah, ganun, ganito na. Ito, napakaganda kasi ito. Ganda. Tabi ko lang ito. O, ganun lang gawin nyo, ah, para mapabulaklakin nyo yung, lalo na yung mga galing sa lilim, kasi talagang mahihirapang mamulaklak, mga payat yung ano, yung mga sanga, ah, dulo-dulo lang ang mamumulaklak. Kahit hindi galing sa ano, ah, sa lilim, pwede rin na iganyan para mamulaklakan. Nandito na lang at maraming maraming salamat sa patuloy na panonood nyo ng mga video. Bye-bye!